Hello guys! Nagluluto pala ako ngayon ng kalderetang manok. Hindi ko na napakita sa inyo kung ano mga sangkap ang aking inilagay. Kasi tsambahan lang naman po ang aking pagluluto. Ito po siya. Ayan ang aking kusina for today's video. Ang kalat! Ganito po ako magluto. Makalat yan po ang aking mga sangkap sa pagluluto. Tingnan niyo po yung kusina ko. Ang kalat po for today. Kumpleto po ang aking mga condiments sa kusina. Ayan. Kaya hindi ko na po na-video kung ano yung mga sangkap na inilagay ko sa aking kaldereta. Tingnan niyo ang kalat ng aking kusina. Ayan yung aking kalderetang manok. Nag-try lang po ako kung ako'y marunong ba ganiri. Pero awa naman ng Diyos, masarap ito. Basta may ulam, busog na tayo. Ayan. O, ayan. Thank you for watching.